Pungaw ako, pungaw ako sa imo.
Pungaw ako sa imo. Hain ka na, hain ka na, sa kuyang padangat.
Anda?
Hain ka na. Dai ko na aram baga ang
Kala ko, pungaw ako, pungaw ika, pungaw kita. Oh, di ba? May sadiri. <laughs>
<laughs> Nagsadiri na.
Ano?
Nagsadiri na ning ano. <laughs> Nagsadiri na ning lyrics.
Hindi, eh, kukumpetisyon ko kasi ang pork barrel kang Bicol. Oh, charot.
Ayo, pork barrel na nagkanta kayo na. Pero ano, actually, nadangog ko na siya before, kaso lang, di ko lang talaga natandaan kung ano talaga ang lyrics.
Si lyrics.
Iyo.
Igo ako doon, di ko lang ano, nabasa. Basta, something about sa pagkamuot.
Ayun. Risa-risa po ang podcast mi ngunyan. Di po talaga pinaghandaan. <laughs>
Uy, grabe. Mahanda man ako. May ano man ako di kodigo.
O sige daw, anong lyrics? Sige daw, kantay daw. Aber.
Ay, di ko aram si ano. Di ko man nagsabi na pati si kanta pala na. Baka maano kita, ma-copyright. Copyright?
Coffee?
<laughs>
Nagaragi sa dungo. <laughs> Nagaragi sa ngipon ng coffee.
Copyright?
Alright guys, oy, maray na aldaw, hapon, banggi o sa Indo.
Asin banggi. O kung ano man na oras ka mo nagdadangog sa samuya.
No, yeah, sa samuyang podcast, iyon.
Ayan.
Ini po si Bon.
Ini man po si Christina.
Asin kami po, kamo po <laughs> nagdadangog kang Bicol.
Taga Bicol. Madya asin makidangog.
Sa istoryang matao sa indo nin kaugmahan.
Kakapayan asin eksperyensya.
Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon.
Ibanan ta si Bon.
Asin si Christina sa pagkugos kang kulturang Bicolnon.
Pagkugos kan kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast.
Taga Bicol.
Taga Bicol.
Oy, namiss ko niya.
Ayun, grabe siya.
<laughs> Namiss ko ang ulayin.
Oh my God. <laughs>
Namiss ko actually magtaram ng araw kaining ano.
Me too.
Di ba?
Ako din. Grabe. Ano, it's been a while. May English.
Nag-English ka. Di kita mag-English.
<laughs>
Tanganing ano, makaintindi sa tuya. Si mga ano, si mga Bicolano.
Yeah.
Paano pala si Bicolano, tubong Bicolano na dai lamang nakamati or nakanamit ng English.
Ay, pasensya na po. Pasensya na po.
Oh.
Medyo ano kita, burat kitang gilikit. Charot! <laughs> Ayan.
Burat. Okay.
Burat sa tubig.
Oh, anyway, kumusta ka, Christina?
Ini, okay man ang buhay. Buhay pa man. Sabi nga, kaya hinahapot ba galing, kamusta ka na? Ini, buhay pa man. <laughs>
Eh, buhay pa man. Ako, hapotan mo ko.
Ikaw, kamusta ka man da, Mr. Bon?
Malabag na. Ta nagsisipa pa.
<laughs>
Ay, nako.
Ano ka, Red Horse?
Iyo, lakas ang tama. Ayun, di ba?
Ay, di ba?
<laughs> Anyway, ngunya na banggi, or ngunya na aldaw, or ngunya na hapon, kung ano nga ning oras nindo dinadangog ni.
Paulit-ulit, be?
Oh, pag-uulayan ta, syempre, haloy kaming nawara, haloy kaming dai nindo nadangog sa Spotify.
Taon ba?
Saro dyan sa mga
Taon ba? Nagtaon ba? O bulan man lang?
Almost taon. Siguro nagpuon kita kato ning ano eh, March last year. Ang pagkakantanda ko, March kan 2021 kita nagpuon mag-podcast. Kasi ang nangyari kato, sunod-sunod sa recording ta kadto.
Ayo.
And then sabi ta kadto, ipupundo ta kasi magsi-season. Kumbaga, Iyo, season 2.
Season 2, garo arog kayan.
Mala baga ta, dai na baga <laughs>
<laughs> Nag-season block pala, no?
<laughs> Nag-block season.
Ayan, Nag-block season pala.
<laughs>
Ayan, nag-stop season.
Okay, ayan. So, ngunyan guys, ano, ang pag-uulayan ta, syempre, haloy kaming nawara. Eh,
Napungaw kami saindo.
No, kaya nga na, si intro mi sa bago na, Pungaw ako.
Ayun. Pungaw ka, Kita.
ika, pungaw kita. <laughs> Uy, baka manarog yun ang lyrics. Masakit na, madadali talaga kita kang pork barrel, ano.
<laughs> Shout out dyan sa pork barrel, di ba?
Ayan.
4 and RK.
Oh, 4.
Number 4.
4K, fork barrel yan.
Fork barrel.
Ayan. Uy, shout out po sa Fork Barrel, ano. Kung kamo man po nagdadangog digdi sa Taga Bicol, i-report na po ninyo. <laughs> Binastos mi na po si Kanday.
Dai, Dai man, uwi ka man. Ano ko to, version.
At least yan si Tono.
Dai, oo. Kasi kang nasa na, oh, tama na, be.
Oo.
Kang nasa Naga ako, saro sinda sa mga dekalidad. Dekalidad talaga. Hindi, kabistadong Bicolanong parakanta.
Oo, parakanta.
Ano sa Apat sinda eh, di ba? Siyempre, pork gani.
Kaya na four.
<laughs>
<laughs> Dai, dinagdagan na ninda ning saro.
Plus one?
Plus one na.
Hindi, ano na?
Fork barrel and another barrel.
Fork.
<laughs> Ay, naku. Dada.
Pero yun, ano, saro yan sa pangarap ko na sana pag ako kinasal sa Bicol, oh, sana yaon sinda magkanta.
Guro, gabos na sanang singer.
Tapos pungaw, ano?
Gabos na sanang kanta.
Uy, di man daw.
Ay, singer. Dati gusto mo si City Navarro.
Si City man lang, oh.
Oo.
Kung di ko man makuha si Bob Marlin, kung di ko aram kung nasain.
Gada na to.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Anyway, guys, subago pa anyway, anyway. Ano ko, nagrarayo kita sa ulayan?
Iyo ngani.
Ano na ba yan?
Ikaw man kaya? Nadara ako. Tapos siyempre, ano ko yan eh. Idol ko yan eh. Sorry na, Oo.
Nadara. Oh, yun na nga ni, yan. Ang pag-ulayan ta ngunyan, siyempre, ang pagkapungaw. Napungaw kami sa paggibo ning podcast. Napungaw kami sa dakul-dakul, asin man saring-saring na bagay.
Napungaw ako kakataram.
Oo, Napungaw ako mag-edit.
Yan.
Actually, di ko man ako napupungaw mag-edit. Masakit. <laughs>
<laughs> Mas lalo na ako.
Oo.
Na gusto ko lang parataram, that's it.
Oo, yun, yan. So, kadakol, actually, kadakol kaming na-miss. Kadakol kaming mga na-miss na topic na pwede Oh, no, napungaw kami sa kadakol-dakol na, ano, na bagay.
Napungaw.
Oh, di ba? Lalo na si mga, actually, ang pagkapungaw mo sa sarong, ano, bagay, tao, panahon, dakul, dakul eh. Kasi pwede tang sabihin na napungaw ka sa tao.
Yeah.
Pwedeng sabihin tang napungaw ka sa pangyayari. Or sabihin tang napungaw ka sa sarong bagay o sa pagkakan. O, di ba?
May iba-ibang ano, estado ning sasabihin mo na pungaw ka. Arog sakuya, for example, pungaw ako sa Bicol kasi siyempre iba pa rin kapag nasa sadiri mo ikang bansa, sa iba mong lugar.
Oo.
Yan,
Yaon ka sa sadiri mong ano, runa ning Bicolandia.
Iyo. Tas arog sa mga arog kani na yaon mga, for example, arog yung mga OFW ta, di ba? Napupungaw sindang maray sa saindang pamilya, napupungaw sinda sa pagkakan.
Oo.
Kasi bibihira sa masakit makahanap ni mga Filipino foods digdi sa US.
Iyo.
Saka, syempre, iba din ang namit.
Iba ang namit. Saka ibang ingredients.
Iyo, suya ngani ko, ta ito bagang Tender Juicy baga. Pungaw na talaga ako duman magkakan. Favorite ko kasi ang hotdog.
Natandaan ko si Tender Juicy binakal ta. Ay, di si sarong hotdog na nabakal ta. Pagkakan mi, guys, Pagkakan.
Iba ng lasa. Garo plastic.
Dai, ang sarap itong pagnamit, garo baga kerosene.
Dai, tigpanamit ko ako, eh, very ano pati ako, very proud pati ako. Ta, si tito ko, Amerikanong buo.
Oo, puti.
Bure puti. Tapos di, ay, <laughs> nagsabi pati akong, itot mo na lang to. Yan, si tito ko ngani, puti siya, talagang Amerikanong Amerikano. Di yun, pero man ako, "Ay, tito, namiti man nga ni," sabi ko, "Namiti mo na masiram ni," saro ni sa mga ano, saro ni sa, di ko na sasabihin ang brand, yung proud na proud ako. Digla ko pati sa spaghetti, kita makaano lamang baga itong garo spaghetti kan Jollibee.
<laughs> Oo.
Pero sabi ni Tito, Masiramon talaga si sauce.
Masiram, masiramon pati si sauce mo kato. Kang ninamitan ko pati kato, sabi ko, "Ay,
Ay, Jollibee.
Jollibee, Jollibee na maray ang ano eh, ang lasa. Ang ano kaya, ang namit kang sauce ay.
Tapos kang tigkaka, ano, kinagat na si hotdog dyan. Ay, iba man nga, may, garo nga pamilya nga ang, ano, ang lasa. Siyempre, di ko man pati nanamitan. Ta, saka excitedan ko baga.
Oo.
Na, mga ano, oh, sige. Ninamitan niya. <laughs> Sabi niya, garo nga mga namit kerosene.
<laughs> Garong, Garong nga ako nagkakan gasira.
Di napasupog lugod ko. <laughs> So, yun nga, saro yan sa mga pagkakan na na-miss ko or napupungaw ako na kakanon yan. Natong, kasi iba din ang natong digdi.
Oo.
Ang gulay na santol, mga gata, baga.
Ako, ang saro siguro ang napungaw ako na maray, eh, siguro si mga aktibidad na ginigibo ko dati kang nasa Bicol ako. Tas syempre, katong halimbawa, nasa probinsya ka pa, di ba itong garo pagkakapiyesta, Peñafrancia Festival, o, di ba? Itong maduman ka sa Naga, or itong sabi
Makikikan ka man sana.
Sabi yung tanan, <laughs> makikiparade, makikidalan parade. Si mga pangyayari, itong excursion, o halimbawa mga mag-swimming-swimming, arog itong mga pinag-urulayan ta kang mga nakaaging
Madadangog nindo yan sa mga iba, sa back episodes mi.
Oo, sa ibang episode mi. Yan. So, yun ang mga bagay na namimiss ko. Ito baga mga aktibidad kadto.
Yeah.
Kasi kung baga kung iisipon mo, actually, ako guys, ano man nga ako, pero itong nagme-meditate man nga ako. Itong, actually, pag nagme-meditate ka, minsan magayunon isipon, ito baga naghirihirigda ka o nakatukaw-tukaw ka. Ito bagang nagde-daydreaming ka. Anong Bicol sa daydreaming? Nangingiturog na.
Nangingiturog na aldaw.
<laughs> Nangingiturog na mata.
<laughs> Ah, na mata, yan.
Oh, sabi yun tanang, okay, nagde-daydreaming ka. Garo, ano, garo masiramon sa pagmati na itong garo igwa kang memorya kadto, di ba? Garo itong napungaw ka, di ba?
Iyo.
Di ba?
Saka ang pinaka or saro sa mga masasabi tang number one na mapupungaw ka, iyo ang sa imong pamilya.
Oo.
Pamilya, barkada. You know, kasi iba pa rin kapag pagkaibanan mo ang pamilya mo. Tas makakan kamong dakul, may mga, you know, gabos kamong mga gigibohon, mga aktibidades nga na sinasabi mo.
Iyo.
Pamilya pa rin ang pinaka-importante.
Makakan kamong Jollibee. <laughs> Makakan Makakan kamo ning Bigs.
Na may hotdog.
Oh, Bigs! Baka naman yan!
Bigs! Oh, yun. Kasi igwa pan saro itong G1.
Graceland.
Graceland, di ba?
Oo. Yan saro sa mga bagay na makapungawon na maray. Saka ang saro pa sigurong, ano, makapungawon, si mga lugar. Ako napupungaw ako ito bagang, sabihon ta nang malakaw-lakaw ka. Di ba? Malakaw-lakaw ka sa sentro kang Naga. Di ba? Malakaw-lakaw ka sa, di ko alam kung saan <laughs> naglalakaw-lakaw.
Iyo.
Di, itong yung lugar mismo na itong mayo sa ibang bansa. Kasi kung baga, garo, kung sa English baga, anong sabi ito? Ito, "There is no place like home for the holiday." Or, <laughs> mali, mali. Ito, "There is no other place like home." Yan.
Mayong ibang lugar kundi ang harong.
kundi Bako, <laughs> home. Ang sabi mo na ng home, itong garo, itong kung saan kang Oh, yeah.
Istaran. Ay, ano ba?
Kung saan ka nag dakula ito.
Kung saan ka basta yun Sa harong na lang, mapaparapasakit na mo pa sadiri mo.
Gayod, iyo. There is no other place like home. Di ba? Kasi sabi yung tanang, ano ka, nagpa-Manila ka baga. Sa, halimbawa, promdi ka baga, ano? Paging promdi ka sa Manila, siyempre, ang mamimiss mo si
Alangan man mag-promdi ka sa probinsya.
<laughs> Ano ba? <laughs> Oh, yun nga nito, yun nga nito. Sabi yung tanang, bago ka baga, di ba? Garo, no, dai ka komportable. Garo man lang yun sa ibang bansa ka. Paano mo ka sa ibang bansa, garo dai ka komportableng maray. Ta ano? Ta siyempre.
Kasi bago nga ni sa imo.
Oh, bago nga sa imo. Pero maski na nasanay ka sa sarong lugar, iba pa nanggad itong kinadakulaan mo. So, kumbaga, mapupungaw ka pa nanggad duman.
Yeah.
Oh, di ba?
Pero ano, ini ha, naobserbaran ko lang, kapag nasa Pilipinas ka man, napupungaw ka, di magdi <laughs> sa US.
Kung nakapa-US ka na, di ka man pwedeng mapungaw.
Siyempre, alangan mapungaw ka man, ay, duh.
<laughs> Nagpungaw ako sa US, ta nakaduman ka na, di pa.
<laughs> So, napungaw ka. Kasi, di ba, dakul na bagay na gusto mong gibohon pero dai mo magibo kasi duman sa sarong, ano, presente or sa sarong lugar lang mo siya makukua. Saro pa, mga fishball, di ba? Mga street vendors. Mayo yan digdi. Kaipuhan mo pang magpa-California, magpa-New York, or sain man. Pero dai siya authentic.
iba, Oh, iba pa nanggad ang pagnamit. Ta, sa ano po kaya, sa Sa Bicol kaya, o sabihon ta nang sa Pilipinas, iba pa nanggad ang lasa kang street foods.
Kwek-kwek. Ay, Diyos ko.
Sa street foods po kaya sa Pilipinas, may ano po yan.
May
Dai, may bitsin.
<laughs> Joke lang.
May bitsin. Maski digdi, may mga ano man yan, may mga preservatives man yan.
<laughs>
Ang pinagkaiba lang kaya sa Pilipinas, may ingredients po yan ning tambutso.
<laughs> Tapos may apos ning ano, sigarilyo.
Oh, may apos ning sigarilyo.
May guraganot ni Manong Vendor.
Oh, may garaganot, may lurulos na pa ka nagtataram.
Ay, grabe na.
Gurano po ni! <laughs> Oh, yun mo ka talaga kaya. Oh, di ba? Kaya kung tayo nagsasiram ang sarong pagkakano, lalo itong saro pa dyan, napupungaw ako.
Arin?
Napupungaw ako dyan, itong panag-uula ako kang college, yan sa may terminal. Ito bagang probe na, ano, na manok. Ay, masiramon.
Siram.
Maski mayong tahob, masiramon. Na nagnanamit-namit. Sabi ko sa imo, nagnanamit-namit ang ano ay.
Ayo. Ay, gwapa baga itong sarong saradit-sadit sana ta halos dikiton mo lang tinatao.
Garo itong bopis.
Ano, Bopis.
O, garo itong bopis, no?
Yeah, Masiramon to sa maluto. Tapos may sili-sili, ning siling labuyo,
Dai mo na daraho, duman mo nakakanon. Ay, naku, kaya po na-high blood ang mga Pilipino.
<laughs> Pero ini, sarong hapot sa imo, Bon. Paano ka, pag halimbawa napupungaw ka, anong ginigibo mo? Ano, or anong namamatian mo? Itong garo, too much, ano ba? Grabe bang emosyon or
Actually, pag ako napupungaw, minsan di mo man ma-explain eh. Di mo man maintindihan kung anong pagmati mo eh. Kasi minsan pag ako napupungaw, aburido ka.
Oh.
Di ba? Itong gusto mong gibohon ang sarong bagay, pero di mo magibo. Minsan, pag pungaw ka sa sarong bagay, makamundoon. Itong
Pungaw ngani. Alam mo, pungaw ka, mundo ko to sa <laughs> maugma ka pa.
<laughs> Napupungaw ako, maugmahon.
<laughs> Ako dai, ano, pag ako napupungaw, minahibi ako.
Oo.
Tapos ito bagang, itong ang luha mo talagang sige-sigido, di siya napupundo. Tapos minsan, mahiling ka na lang sa salamin, kaulay mo.
Salming, salming.
Sa salming, kakaulayon mo ang sadiri mo, kaya mo ni.
Oo.
Kaya mo ni! Maaro ka kayan.
Ayan. Pero makakapay ka na, ano?
Makakapay ka na sa sobrang pungaw.
Oo. Pero, ika, or sabihon ta lang sa mga nagdadangog, ano ang ginigibo nindo kapag kamo napupungaw?
So, ako, para
Para ma-overcome mo or malampasan mo.
Para malagpasan ko si, ano ko, si pungaw ko. So, <laughs> May akong ex, charot.
I-chat mo si ex. Ayun.
So, ang ginigibo ko, naghahanap ako ning paagi na ma-divert mo.
Oo.
Ano ba yan sa Bicol ang divert? Oh, Assignment po yan.
Eh, ano?
I-comment na lang po nindo dyan.
Oh, <laughs> i-message na lang po nindo sa ano, sa Email, oh.
I-message na, yeah, divert. Divert ang sa imong kaisipan. Ito, pagkatapos po kasi maghibi, tapos na yun. Sabi ako kaya, gusto ko iluwas. Iluwas si kulog buot, si kapungawan, si ano nga na yung ano sa ano, loneliness. Oh, charot.
Loneliness. Pagkasaro.
<laughs> Ay.
Feeling,
Pungaw nga, namumundo siguro, ano?
Lonely. Garo, pag lonely, Anong Bicol sa lonely?
Sad.
Ito bagang garo.
Solo-solo.
Solo-solo baga itong garo na feeling mo solo ka lang.
Feeling mo solo ka lang, tapos garo mayo sa imong madamay kasi hararayo ngani.
Oo.
So, ang ginigibo ko na lang, magdalan akong Netflix or minsan <laughs> Dai man, ano, pangadyi.
Magantsilyo. Oo.
Kaulay ki ama, na sana malagpasan ko, mga arog kani.
Iyo.
Tapos, saro pa is magkakan.
Iyo.
<laughs>
Sa ano, siguro, minsan baga kaya kita, magayon na kaya digdi sa satuya ngunyan na panahon, na kumbaga ikan halimbawa napupungaw ka sa tao, lalo na kung halimbawa pwede man sindang maapudan, madalion, di ba? Kasi yaon ang Facebook.
Yan.
Di ba? Yaon na ang kung ano-anong social media na pwede mong gamiton para makaulay sinda. Minsan, ang pinagkaiba lang kasi sa tuya is, halimbawa, mas kinakaulay mo sinda, iba pa nanggad ito bagang pagmati Nakukugos mo.
May na personal. Yeah, o Nakakaptan mo.
Di ba? Nakakaputan mo.
Yeah.
Na natatapli mo sa abaga. Ito na kayo <laughs> talaga, totoo.
<laughs>
Siguro kaipuhan lang sigurong i-divert. Ako ngunyan, naghanap ako ng mga bagay-bagay na mapagkakaabalahan para lang maiwasan ko na magparaisip.
Na mapungaw.
At least maray na ito magparaisip ka sa ibang bagay kaysa mag-isip ka sa bagay na dai mo magibo.
Maano ka lang, matuturi, makakapay ka sana.
Matuturik ka sana sana.
Oo.
Kasi isipon mo, halimbawa, kung dai mo i-divert ang sa imong pag-iisip sa sarong bagay na pwede mong magibuhon ngunyan, makakapay ka duman sa pwede mong isipon, pero dai mo pwedeng magibo.
Ay, ano ba yan?
Di ba?
Magulo na nga, naguguluhon mo pa. Ulit, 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 ulit.
Oh, halimbawa baga, arog kaini. Di ang nag-iisip ka baga na gusto mo mangyari, napupuongaw ka na magkakan ning, sabi yung tanong, magkakan ning bopis. Mayo ka man magiginibo.
Di magbakal kang bopis.
Oh, mayo ka man magiginibo. Dai ka man makabakal ning bopis. Dai mo man manamitan si bopis na yaon sa Bicol. So, mayo ka magiginibo, makakapay ka lang, kakaisip ka yan.
Iyo, pero ini lang ha, saro sa pinakamaray, kasi dahil nga sa technology na igwa kita ngunyan.
Oo. Pwede mo na pong manamitan ang bopis sa cellphone mo.
Oo. Dakulon i-text na lang po nindo ako or i-message nindo ako kung saan pwedeng magkua kang mga bagay-bagay, ano, ang fishball, arog kayan.
Oo, yan. Dai po, pag nakahiling po kamong picture, dilaan na sana nindo.
<laughs> Pero maray ngani, ang pinakamaugma, may Jollibee na digdi sa, ano, sa US, di ba?
Sabi ko nga sa imo, igwa man kita digdi, pero iba pa nanggad.
Iba, iba talaga. Iba ang lasa kang, ano.
So, inang bagay na siguro kinapungawan mi. So, ngunyan, hapoton mi kamo, ano ang saindong kinapupungawan?
Yan, oo. Pag-ulayan ta yan. Ta kami, mga maurag na kami diyan mag-ano, ano ini? Magkapot kang kapungawan kung paano to i-overcome ngani.
Oo. Kung kamo man may gustong i-share or iba ihiras na mga istorya kan saindong mga kapungawan, pwede kamo magbisita sa Taga Bicol Podcast Tambayan Group
sa Facebook.
O kaya pwede man po kamo magpadara sa samuyang email, ang taga.bicol.region@gmail.com. Yun. Mahiling man po nindo sa description niyan, digdi sa samuyang podcast.
Ayun, mahalat kami kayan saindo.
Kayan saindong mga istorya.
Tapos, yun ngani, sa mga dai pa po nakadangog kan samuyang mga episode, pwede po nindo yun madangog sa samuyang podcast. Yo, ano lang po nindo sa Spotify. Po nakalaag po dyan ang Taga Bicol.
Bicol, yun. Sa actually, ang ano, ining ulay mi ngunyan na about sa kapungawan, maririsa nindo ang samuyang tunay na kapungawan sa mga urulay na inagihan mi sa mga past episodes.
Ano ba ya talaga ang kinapupungawan mi?
Oo.
Sa mga episodes na itong inot mi sa episode 1 hanggang sa episode 30 na ata kita duman, Madadangog nindo duman kung ano mga na-eksperyensya mi na pwede ming maihiras saindo.
Oo. So, salamatan po sa saindo gabos, mga Kanatongnatics. Asin talaga po, na-miss mi kamo.
Yeah, ang kapungawan mi pong maray saindo, grabe, grabe, hanggang mula Jolo hanggang ano to?
<laughs> Mula Batanes hanggang
Mula Batanes hanggang Jolo, tapos nagdigdi sa US.
Yan, yan. Hanggang US.
Hanggang US.
Hanggang Antarctica, hanggang Alaska, hanggang Na-miss mi kamo.
Grabe. Alaska. South Pole, North Pole.
Kaya yan, ini po si Bon.
Ini man po si Christina.
Asin kamo nagdadangog sa podcast kang mga Bicolano.
Ini ang Taga Bicol.